Ayun mga kalapatids, kung mapapansin nyo, naka hubad tayo, ang init kasi mga kalapatids. Ayan. Ayan, training ng mga kalapatid dyan kasi tinitraining natin sila. Ayan. Ayan mga kalapatids. Oh. Oh, ayan sila mga kalapatids. Yung kalapati mga kalapatids. Oh. Ito kalapatids. Oh. Ayan yung tatay nila mga kalapatids. Napakaganda. Ayan yung Y B nila. Matapang kalapatids. Try natin i-training pa pag sa pagtanda niya tumapang din siya mga kalapatids. Hmm. Oh, ayan na mga kalapatids. Tataas ko na siya mga kalapatids. Ayan na. Oh. Mga kalapatids. Oh. Oh, ayan na mga kalapatids. Oh.